Pangulong Marcos, hindi raw hahayaan na bastusin ang mga Pinoy sa sariling bansa para sa content ng mga dayuhan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng palasyo na hindi hahayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bastusin ang mga Pilipino sa sarili nating bansa para lamang sa social media content ng ilang dayuhan. Pahayag ito ng Malacanang matapos ang mabilis na pag-aresto sa Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy na inireklamo dahil sa pangharas sa ilang Pinoy para sa kanyang vlog. Sa Bagong Pilipinas program, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang mensahe ng Pangulo na kailangang igalang ng mga dayuhan ang mga Pilipino at ang batas ng bansa. Aminado naman si Castro na nagbigay ng direktiba si Pangulong Marcos sa mga otoridad na agarang tugunan ang isyu ni Zdorovetskiy, kaya mabilis na kumilos ang CIDG at Bureau of Immigration upang arestuhin ito. Pinaalalahanan din ng palasyo ang lahat ng content creators, dayuhan man o Pilipino, na maging responsable sa kanilang ginagawa at huwag gamitin ang panloloko o pambabastos para lang may maipost sa social media. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.